Dating classmate ni Marian Rivera noong high school at college, nagkuwento hinggil sa ginawang panunugod, pagbuhos ng soft drinks sa ulo at pananampal na ginawa sa kanya ng aktres. Usap-usapan ngayon sa social media ang muling pagbubukas ng isyu sa pagitan ng aktres na si Marian Rivera at ng dati niyang kaklase sa high school at kolehiyo na si Ivy Manzon Bo. Matapos lumabas ang balitang pinatawad na umano ni Ivy si Marian sa mga naging issue nila noon. Kasabay ito ng pagtrending ng pahayag ni Marian sa isang panayam kay Karen Davila, kung saan sinabi ng aktres na, "Napatawad ko na ang lahat ng mga taong nakasakit sa akin." Dahil sa makahulugang linyang ito, muling naungkat ang lumang issue sa pagitan ng dalawa, kung saan may mga alegasyong nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan noong panahon ng kanilang pag-aaral. Ayon sa isang source na malapit kay Ivy, wala na umano siyang sama ng loob kay Marian at matagal na rin siyang naka-move on sa nangyari.
Nagbati na ba kayo sa lahat ng babae na inaway mo noon?
Parang oo. Pag nakikita ko sila, naiilang sila kasi alam nila yung sitwasyon kung bakit ko ginawa yun sa kanila. Pero ngayon pag nakikita ko, I'm trying to be civil. Tapos may isang pagkakataon na ako na nag-initiate na pinapatawad na kita.
Sinabi mo yun?
Yes.
Ay,
Yes. Naloka siya.
Oo.
<laughs> Naloka siya. Para ang punto ko kasi sa buhay na sobrang happy ako sa binigay ni Lord sa akin. Wala nang dahilan para yung bitterness ko nandito pa. Parang nilet go ko na yan. Parang sa isip-isip ko lang, learn your lesson, girl, ha? Huwag mo nang gawin sa iba yan. <laughs> Parang ganon. Pero alam mo yon, mas masarap pa din yung wala kang kaaway na pinapatawad mo yung mga taong nakagawa ng kasalanan sa'yo.
Ang tila kini-question ng ilan ay bakit si Marian ang magpapatawad gayong siya ang kailangan humingi ng tawad sa mga tao o babaeng nasaktan niya. Kwento pa ni Ivy, sinabunutan at binuhusan siya ng soft drink ni Marian noong high school days nila. Narito ang kanyang kwento. Yung nakita ko lang ung post na to sa Hampas Lupa Buddies 4.0. Eto na, spill the tea ko na. Don't worry, nakaget over na naman ako, hahaha. Natawa lang ako sa sinabi niya. Second year, high school, sa SFA CS Bayanan. Yung binuhusan ako ng soft drinks at sinabunutan ako nung high school dahil sa maling balitang nakarating sa kanya. Ending, we both ended up sa guidance and nasuspend sa class for a week. Naglinis ng canteen as parusa and natanggal sa varsity. Pinatawad na kita, Marian Rivera Gracia. Ang dahilan kasi, mahilig siyang maniwala sa chismax. She is a good friend way back. Seatmates pa nga kami.
Since magkasunod ang surname namin. Kasama sa dance group, kasama sa varsity, then may isang marites na classmate ang siniraan ako sa kanya at ayun si ate mo girl naniwala naman. Kaya sumugod nung may dala na soft drinks na nasa plastic. Pinatawag pa parents namin, hahaha. Naulit-ulit college sa DLSUD nang sumugod sa classroom at nung nagkasalubong sa building. And sabi ko na lang, high school pa lang issue na yan, hanggang ngayon issue mo pa din? Nakakaloka. Okay, pasok mga marites, ayan na pinost ko na. Para di na kayo magtanong kung legit. Pasok mga classmate at mga nakasaksi, hahaha. Pero okay naman na kami, last kaming nagkita sa GMA nung kasama ko ang Six Cycle Mind and Kala Lily sa SOP. Parang Marimar days niya. By the way, yung picture na yan lumabas sa Showbiz Central interview niya. Matapos ang post ni Ivy, umani ito ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. Karamihan, hindi nagustuhan ang ginawa niya at bakit pa daw siya nag-react sa interview ni Karen Davila kay Marian, gayong hindi naman siya ang tinutukoy ng actress, kaya pahabol na post ni Ivy. Okay, last na to. Para sa ikatatahimik ng magulong mundo ng social media. Sana daw, di na ako nag-share. Sana di ko na daw pinost. It is never my intention na manira lalo pa ng isang Marian Rivera. Pader na yan sa showbiz, hindi na yan kahit kailan mapapabagsak ng kahit ano paman. My apologies if nasaktan kayo. If naging fame whore, okay, baka nga syempre, tanggapin natin kung ano pang gusto nyo sabihin. Isang. Pero wala akong balak sumikat para lang sa ganyan, para saan? Pasensya na sa mga nagalit at na-trigger sa post. Ang dami ng chats and comments. Hindi ko na din mabasa lahat. Pagtatapos niya. Sa ngayon ay burado na ang naunang post ni Ivy tungkol kay Marian Rivera.